Ito po yung ating stator ng Honda Click 125i. Ngayon, para matanggal natin to, kailangan natin ng allen. Ito. Tatlong bolt po yan. Ayan. Tapos, pag natanggal natin yan, ito naman dalawa. Ito. Ayan. Yung dalawang G's na yan. Ayan. Tapos, may isa pa dito. Tatanggalin din po natin yun. Yan. Tapos, yung dalawang G's. Ito. Ayun. Tatanggal na po natin siya. Ayan. Okay. So, napakarumi po ng kanyang stator. Isa din sa sanhi kung bakit umiinit yung ating ECU. Ayan, kinakalawang na po. Sobrang dumi. Kailangan natin linisin ng tubig yan. Tapos yung wire, ito yung wire niya. Ito. So, lilinisin natin. Ito yung nakalagay doon. Mabilis lang naman yan. Dali lang. Nakaipit lang sa wire. Okay, linisin lang natin.